Mula doon sa nag-meeting tayo. Sige.
Sige po.
<clears throat>
Three, two, one, go.
Ayon sa preparation naman po ng ating pong pagdalaw, actually one week po na pinag-usapan po ito at preparation nga po yon. At awa po ng Diyos, yung mga dapat dalawin na asikaso naman po ng ating pong mga kasama at maging yung sa pagtutulong-tulong na gawang mabuti ay may mga tumugon din naman po. At awa nga po ng Diyos ay nakapagdala po tayo, nakapaghatid po tayo ng pangtawid kahit sabihin po natin na isang buong araw o dalawang araw, eh at least sa pamamagitan ng mga tulong ng bawat isa na kabataan ay nakapaghatid tayo ng tulong, mga kapatid. Kaya napakaganda po kasi yung preparasyon po natin ngayong araw, syempre dahil doon sa tulong po ninyo, nakabili po tayo ng mga grocery at nai-ready po natin hanggang makarating po yan sa atin pong mga recipient o yung mga kapatid po natin. At yan po ay bahagi po ng ating pong pagtitinginan, pag-aalalayan, kasi alam po natin, karamihan naman po sa ating mga magkakapatid ay mahihirap, kaya nag-effort po ang mga kabataan. Siyempre dahil na-inspired po tayo dun sa M C G I Cares na itinuturo ng ating pong kuya na madamayan yung ating pong mga kapatid. Kaya sa ating pong mga paggawa, laging nandun dapat yung ating pong pagtuwang sa anumang paraan na pwede po tayo makabahagi. Eh, bumahagi po tayo mga kapatid dahil lahat ng gawa o tulong na ating gagawin, lahat pong yan mga kapatid ay ah, kumbaga nakaano yan, hindi lilimutin ng Diyos. Sabi dun sa isang talata sa sais at diyes ng Ebreo, eh, bawat gawang mabuti po ay hindi lilimutin ng Diyos mga kapatid. Kaya sa ating paggawa, napagod tayo sa preparasyon, gumastos po tayo, nagutom tayo, eh lahat naman po ng bagay po na yon ay hindi mawawala ng kabuluhan mga kapatid. Lagi pong merong dagdag na kabanalan sa ating pong mga paggawa. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga kapatid. Salamat po sa Diyos.